Hello, magandang umaga. Hindi muna ako kakanta ngayon. Magre-review muna tayo ngayon ng isang napakalupit na keychain flashlight. Hindi nga pala to isang ordinaryong keychain flashlight kasi high quality talaga to. Saktong-sakto yung dating niya kasi nag-brown out ngayon sa amin. Ayan, ayan. Ang ganda ng ano ko, sound effect. <laughs> Morning na morning talaga. Um, eto, fresh na fresh, dumating na. Yung matagal ko nang hinihintay. Keychain flashlight. Eto, Nitecore Tip seven hundred twenty lumen U S B rechargeable E D C flashlight waterproof magnetic mini keychain flashlight. Ayan, fresh na fresh. Baliktad. <laughs> Buksan na natin.
Ito yung pinakaunang version, yung Nitecore Tip one. Yung kanyang power button at yung mode. Single L E D light lang siya. At ito naman yung kanyang U S B charging port. Nasa three hundred sixty lumen. At ito naman yung kanyang detachable clip. Ito naman yung Nitecore Tip two. Mas elegant siyang tignan. Yung kanyang power button at yung mode. Yung upgrade sa kanya, yung dual L E D lights. Nasa seven hundred twenty lumen. Nakatago na yung kanyang U S B charging port. At isa sa pinakamagandang na-upgrade din sa kanya, yung dalawang magnets sa may bandang likod. Pwede mo siyang idikit sa may hood ng sasakyan habang nagche-check ka ng makina. Ito naman yung kanyang pinakatakip. Ito yan. At syempre yung kanyang detachable clip.
Merong pagkakaiba itong dalawang keychain flashlight natin pagdating sa pag-on and off. Dito sa may Tip one, i-press mo lang siya ng short press. Ayan. Mag-on na agad siya. Dito naman sa may Tip two, kailangan long press. Ayan. At kapag papatayin mo, short lang. Merong tinatawag na dalawang modes. Yung demo mode at yung daily mode. Sa may demo mode, kapag in-on mo siya, mamamatay siya sa loob ng thirty seconds. Papatayin ko muna. At kung gusto mo siya ipunta sa daily mode, pindutin mo lang yung power button at yung mode button ng sabay. Nag-blink siya ng dalawang beses. Ibig sabihin, nailipat mo na siya sa may daily mode. Kapag in-on mo siya, continuous na yung light niya hanggat hindi mo siya pinapatay. Dito sa may Tip one, malalaman natin kung lobat na siya kapag nagkulay pula na itong power button niya. Ibig sabihin, lobat na siya at kailangan mo na siyang i-charge. Usually, one hour and forty-five minutes. Kapag nagkulay blue na yan, ibig sabihin, full charge na siya. Dito naman sa may Tip two, meron kang makikita ang tatlong dot. At yan naman yung kanyang light indicator. Diyan mo malalaman kung ilang percent na yung battery mo. I-press mo lang yung mode button.
Nag-flash siya ng tatlong beses. Ibig sabihin, above fifty percent pa yung kanyang battery. Kapag nagdalawang flash yun, ibig sabihin, below fifty percent. At kapag isang flash, ibig sabihin, below ten percent at kailangan mo na siyang i-charge. Hanggang sa muli!